Mga higala, mao na gyud ni ang usa sa akong pangandoy ang makapalit og sakyanan nga Chery Tiggo 5X Pro. Atong tan-awon nganong kini nga sakyanan perfect kaayo. Tan-awa lang ang ilahang design. Ang six-way power adjust driver seat. Pwede siya paubos, no? And pwede ka pa forward na mas closer ka sa manubela. And kung close na kaayo mo, kay sobra na mo ka close, pwede nimo ipa balik backward. And usa sa pinakanindot pod na feature sa ilahang sakyanan is very spacious siya. Usa sa pinakanindot pod, especially pag mag long drive ta, importante comfortable ang imuhang mga legs. So, ang ilahang leg room lapad, no? Kung tan-aw nimo, lapad kay siya. Isa sa ilahang pinakagusto pod nako ang ilahang armrest. Kung kinahanglan nimo coffee, butang ra nimo diri. So ingon ana siya. Sir, talking about Chery Tiggo 5X Pro Hybrid, unsay feature niya?
The engine is 1.5 turbo. Ang horsepower niya, it reached 156 and it reached 230 torque. Maximum torque ang kaya niya.
Normal gyud, no, nga naa tay kanang ginatawag na after sales service. Unsa kay coverage ani sa iyahang services?
Nindot ang after sales offer ni Chery, only Chery lang because si Chery nag-offer 10 years engine warranty. So, warrantable yan for 10 years. So, any parts dyan na covered sa engine warranty na to, up to 10 years ang mahatag. And also, about naman sa bumper to bumper general vehicle warranty is 5 years. And also sa periodic maintenance services or change oil, libre yan for 3 years. Not only labor, kasali na siya ang oil, filters, and fluids.
Oh,
Kasali yun for free. For free.
For free.
Yeah.
So for free daw, mga higala, ang ilang for 3 years. Aside na, mga higala, ganahan pud ko sa ilahang touchscreen infotainment system sa very comfortable nga lingkuranan, perfect sa daily commuters and weekend adventure with family. Bisag dili man ni tinuod, mga higala, pero kining damguha, napaisip gyud ko na kung puhon makaluag-luag na ko, mupalit gyud ko aning Chery Tiggo 5X Pro Hybrid.